Tanda ng itsura mo, idol. Tanda na niya. Yuck! Ang bilis ng pagkatanda niya, pumangit siya. Guys, balbas lang to. Pag tinanggal yan, magmumukhang bata. Bakit ba sobrang affected kayo sa itsura ko? Ako ba nagbabayad ng ilaw nyo? Ako ba ang tatay nyo? Ako ba asawa nyo? Sobrang affected kayo kung pangit ako, maugat, maganda yung katawan ko, pangit katawan ko, yung utong ko, yung mata ko, yung ilong ko. Tapos may nagsasabi, fake yung balbas ko. Ano ba? Di ba? Yung mga artista na idol nyo, okay yun, idol natin yung mga yun. We're very happy na successful sila. Di ba? Ako, I'm very happily married now with my simple life. Very contented and happy. At sa mga supporters natin dyan at fans, tumatangkilik, natutuwa sa mga fitness advice at kanta, we appreciate you all. Thank you guys. Happy, healthy. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.